The United States launched a trade war against Canada, their closest partner and ally, their closest friend. Canada will be implementing twenty-five percent tariffs against a hundred fifty-five billion dollars worth of American goods.
At yan ang matapang na pahayag ni Prime Minister Justin Trudeau sa kanyang talumpati kaugnay sa twenty-five percent tariff na ipinataw ni Donald Trump sa Canada. Isang bagong laban sa ekonomiya ang sumiklab sa pagitan ng dalawang higanteng bansang pangkalakalan, ang Amerika at Canada. Ang sagupaan na ito ay maaring magkaroon ng malawakang epekto hindi lamang sa dalawang bansa kundi pati na rin sa pandaigdigang merkado. Matapos ipataw ng Estados Unidos ang matinding taripa sa produktong Canadian, agad namang bumawi ang Canada. Ipinakita ni Prime Minister Justin Trudeau na hindi basta-basta aatras ang kanyang bansa. Nagsimula ang alitan noong January thirty-one, twenty twenty-five nang ianunsyo ni Pangulong Donald Trump ang isang twenty-five percent tariff sa lahat ng inaangkat mula sa Canada at Mexico. Ang kanyang dahilan? Mga alalahanin tungkol sa illegal na imigrasyon at drug trafficking, isang desisyong kontrobersyal na nagdulot ng matinding tensyon sa pandaigdigang relasyon. Opisyal na ipinataw ang taripa noong March four, twenty twenty-five na nagbukas ng isang malawakang digmaang pangkalakalan na maaaring magbago ang ekonomiya ng North America. Sa isang matapang at matinding tugon, nagbigay ng talumpati si Prime Minister Justin Trudeau noong March four, twenty twenty-five at sinabing,
Tonight, I am announcing Canada will be responding to the U S trade action with twenty-five percent tariffs against a hundred fifty-five billion dollars worth of American goods. This will include immediate tariffs on thirty billion dollars worth of goods as of Tuesday.
Matapang niyang inihayag na gaganti ang Canada sa pamamagitan ng pagpataw ng twenty-five percent tariff sa one hundred fifty-five billion dollars na halaga ng mga produkto galing sa Amerika. Magsisimula ito sa thirty billion dollars at ang natitirang one hundred twenty-five billion dollars ay ipapataw sa loob lamang ng, um, twenty-one days. Isang matibay na pahayag na hindi papayag ang Canada na maapakan ang kanilang ekonomiya, mga manggagawa at industriya sa pamamagitan na hindi patas na mga patakarang pangkalakalan.
Kinabukasan noong March five, twenty twenty-five, nagdaos si Trudeau ng isang press conference sa Ottawa, kung saan inanunsyo niya ang isang six point five billion financial aid package upang agad na matulungan ang negosyong lubhang naapektuhan ng taripa. Sa kanyang pahayag, naging emosyonal si Justin Trudeau habang inilalarawan ang matinding epekto ng mga taripa sa pang-araw-araw na buhay ng mga Canadian. Anya, ito ay isang atake sa ating ekonomiya, sa ating mga industriya, at sa ating mga mamamayan. Palagi tayong naging patas sa kalakalan. Hindi mananatiling tahimik ang Canada habang libo-libong manggagawa ang nalalagay sa alanganin. Isa sa mga sektor na pinakaapektado ay ang industriya ng bakal at aluminum, kung saan ninety percent ng bakal ng Canada ay inaangkat patungo sa Amerika. Dahil sa taripa, maraming pabrika ang nanganganib magsara. Libo-libong manggagawa ang maaring mawalan ng trabaho at ang epekto nito ay mararamdaman sa buong ekonomiya ng Canada. Sa kabila ng matinding reaksyon mula sa Canada, nananatiling matigas ang paninindigan ni Pangulong Trump. Noong March six, twenty twenty-five, mula sa White House, sinabi niyang, sa loob ng maraming dekada, sinamantala ng Canada ang ating kalakalan. Hindi na natin ito hahayaan mangyari pa. Ang laban na ito ay tungkol sa paglalagay ng Amerika sa unahan, pagprotekta sa mga trabahong Amerikano at pagsigurong patas ang kalakalan. Ang kanyang matigas na pananalita ay lalo pang nagpaigting sa tensyon, na nagpapakita na ang labanang ito ay hindi lamang tungkol sa taripa, kundi isang labanan sa kapangyarihan sa pandaigdigang merkado. Sa loob lamang ng isang araw, matapos ipataw ang taripa, naramdaman na ang epekto nito sa ekonomiya. Noong March six, twenty twenty-five, bumagsak ng three point five percent ang Toronto Stock Exchange. Sa Estados Unidos, nagsimula nang tumaas ang presyo ng mga produktong malaki ang inaangkat mula sa Canada, mula sa sasakyan hanggang sa pagkain, na nagdulot ng pag-aalala sa mga negosyo at mamimili. Hindi lamang ang Canada ang nakikipaglaban, pati ang ibang bansa ay nagpahayag na rin ang kanilang pagtutol. Nagbigay ng babala ang European Union tungkol sa posibleng epekto ng alitang ito sa buong mundo. Samantala, pinag-iisipan na rin ng China at Mexico ang sarili nilang mga hakbang laban sa agresibong patakaran ng Estados Unidos sa kalakalan. Sa harap ng lumalalang sigalot, naghahanap ng bagong direksyon ang Canada. Inilalapit nito ang ugnayan sa Europa at Asia upang palakasin ang kasunduan sa kalakalan at mabawasan ang pag-asa nito sa Amerika. Ipinakita ng Canada na hindi ito magpapatalo. Handa itong ipaglaban ang kinabukasan ng kanilang pandaigdigang ekonomiya.
Habang patuloy na umiinit ang sitwasyon, malinaw na parehong bansa ay nasa isang kritikal na pagtutuos. Magkakaroon ba ng kasunduan ng Canada at Estados Unidos? O ito na ba ang simula ng ating mas matagal at mas malawakang digmaang pangkalakalan? Malinaw na ang sigalot sa pagitan ng Estados Unidos at Canada ay may malalim na epekto hindi lamang sa dalawang bansa, kundi pati na rin sa buong mundo. Ang mga hakbang ng parehong bansa ay nagdudulot ng tensyon. Kasama na dito ang ating bansang Pilipinas na maaring makaranas ng pagtaas ng presyo ng mga imported na produkto at pagbabago sa pandaigdigang kalakalan. Bilang isang mamamayan, isama natin sa ating mga panalangin na sana maayos na ang sigalot na ito. Mahalagang magtulungan ang mga bansa upang makahanap ng solusyon at hindi magpapatuloy sa pagpalalala ng sitwasyon. Ano sa tingin ninyo? Tama ba ang ginawa ng Canada na gumanti? O lalo lamang nitong pinapapalala ang sitwasyon para sa dalawang bansa? Ibahagi ang inyong opinion sa comments at huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang mga pandaigdigang kaganapan. Maraming salamat sa panonood.